Ha? Hindi man pala natuloy yun. Oh, di ba? Di ba? Eh.
Wala, hindi pumunta sa'yo. <laughs>
Pero ako nakita ko yung tracks niya.
Ayon sa mga post sa social media, dumami daw ang mga cobra at nagkalat na ang mga ito. Dahil dito ay bumiyahe kami hanggang Pangasinan upang mag-check ng mga spot kung saan dapat ay makakakita tayo ng cobra. Para matansya natin kung dumami nga ba sila o pinadadami lang ng mga report.
Wala tayong nakitang ahas at palatandaan na may ahas kagaya ng mga bakas man lang o pinagbalatan. Noong panahon na marami pa yung mga ahas, hindi ka lalakad na kasing haba nung nilakad ko mula dun sa sulok na yun kanina na hindi ka makakakita ng ahas. Ngayon wala akong nakitang palatandaan man lang na may ahas dito. Subukan pa natin hanggang dyan sa may gawi dyan. Ay, wala rin palatandaan ng ahas. Tara na, Piolo Sipon.
Habang nagpapalipad ako ng drone ay napansin ko ang isang lalaki na pabalik-balik at nagkakalkal sa gilid ng kalsada.
O, tignan mo to. Nanguhuli yan ng ahas. Oh, oh.
Paano mo naman alam?
Ayan o, may dala-dala siyang palakol tapos tuwad siya ng tuwad sa gilid ng kalsada.
<laughs> Asan ba yung drone?
Woohoo!
Pupuntahan natin na yan layo.
Okay, okay lang yan. Doon, oh. Yun lang, oh, yung mga may mga alaalaman na yun.
Ayoko.
Ay, maiwan ka dito kung ayaw mo. O, tara, tara, Piolo. Hello?
Ay.
Nanguhuli ka yata ng ahas.
Ah, oho.
Naghahanap din kami ahas eh.
Eh,
Napansin nga kita sa drone na pabalik-balik dito kaya tumawid kami ng malayo mula doon sa highway.
oho.
<laughs> May nahuli na ba?
Eh, wala pa po eh. May nakita akong malaking hunos dito eh. Pabalik-balik ako eh. Baka nandito lang banda yun.
Ah, o sige, pwede kaming mag-usyoso, pwede kaming mag-video-video, okay lang.
Okay lang ho.
Baba ka mo kapuno, hanapin mo. <laughs> Sige. Saan mo nakita yung hunos? Nagkalat lang dito?
Oho. Nagkalat na po dyan banda eh.
Yeah. Ah, sige.
Eh, baka nandito lang yun.
Dito na lang ako.
Ah.
Dito na lang ako.
O sige, bahala ka. Naghahanap lang po kami ng ahas. <laughs> Wala ho ba kayo nakikita dyan?
Wala.
Oo. Nakatago lang kasi sila. Ay. Ito. Ito, lungga oh. Eh, PVC. Di ba binabahayan yan talaga ng ahas? Parang may bakas eh. Tignan mo.
Oo, may bakas nga.
Oo, diba?
Tingnan ko po yung tagusan.
Buhay na buhay yung bakas niya, pero wala akong nakikita. <laughs> Pero maiksi lang yan. Paano mo ngayon makukuha dyan?
Sundutin na lang po natin.
Up. Nakikita mo ba? Ako wala akong makita eh.
Ayan po.
Nakikita mo?
Opo.
Nandyan?
Nandun sa kabila, nasa bungad.
Ah, sa bungad.
So, susungkitin ko na lang doon.
Ah, sige, sige. Sige, bantayan ko lang dito. Hindi ko siya makita dito eh.
Ito na siya oh.
Oh? Oh, parang naaninag ko yung...
Nandito na ho yung ahas.
Susundutin ko uli.
Sige ho.
Parang naabot ko na eh.
Ay, papunta na po siya dyan.
Dito?
Oho.
Oh?
Ayun na.
Dito siya pupunta?
Oho.
Nako. Ba't siya dito pupunta? Nandito ako.
Nangialam ka na naman, Nada.
<laughs> Nangingialam ka na naman.
<laughs>
Ayun na ho. Paano dyan?
Pupunta dito?
Oho.
Ay, sungkit mo.
Bumalik dito?
Sige lang ho. Kunin niyo lang ng kahoy.
Ano sige? Ah, susundutin ko uli.
Sundutin niyo lang ho.
Pinahirapan tayo ah. Eh, hindi, wag mo kaya silipin. Abangan mo lang siya diyan sa ano. Abangan mo na lang siyang lumabas.
Oh, sige ho.
Tapos ikaw ano, medyo lumapit ka yung tutukan mo lang yung ano, tutukan mo lang yung PVC para makunan.
Paglabas niya.
Tapos wag mo na siya sisilipin muna.
Oh, sige.
Nangialam na naman si <laughs>
Paepal ka talaga. <laughs>
Hindi kasi matanggap nung ibang mga viewers natin. Tumanda ako sa panghuhuli ng ahas, kaya akala nila talaga epal lang si
Nagmamarunong ka lang.
Boss Lar. Eh epal naman talaga. <laughs> Nakita lang natin yung mama natutuwad-tuwad, nilapitan natin, nangialam tayo. <laughs> Ha? Pagod na ako sa kasusundot ah.
Gustong gusto mo sumusundot.
Oh, sarap kaya sumundot. <laughs> Napagod na ako sa kaka... <laughs> Ba't hindi siya lumalabas?
Nandyan na siya.
Nakikita mo na? Hindi man lang siya sumisilip? Kanina ko pa sinusundot-sundot, hindi siya lumalabas. Pagod na ako.
Papunta na ho dyan.
Ha?
Ayun na naman.
Dito na naman siya papunta?
Nasaan ba yung pang-ipit ko? Wala akong pang-ipit. Ay!
Ay, ang hawak mo.
Ay, oo nga. Talaga si Lolo Boss Lar talaga.
Nag-focus ka kasi kakasundot mo.
Kaya lang, pag ako nakahuli, akin na ha.
Wala pong problema.
Ayan na.
Kuha mo na?
Aha.
Okay. Ay,
Nahuli din.
oh, tanghali na. Yan pa lang ang ano.
Gasawa na ako ng matanda. Kala ko, prinsesa ako. Ngayon pala, manghuhuli din pala ako ng ahas.
<laughs> Matandang pogi pa more. Ito, lungga oh. Ahas oh.
Awan, sungkitin ko na baka mo.
Sige. Oh, sige, sungkitin mo na.
Baka magalit.
Kita ba?
Tinulak mo eh.
<laughs> Sabi na, may laman eh.
Dito po, bagong sunog. May nakita po ako itong bagong hunos, yung pinagbalatan.
Nga, kailan?
Bago po sunugin to.
Ito, parang may bakas talaga to. Tignan mo. Ayan oh. Makikita mo, piping-pipi yung ano, yung lupa at saka yung ano, yung nasunog na damo.
Lupa. Alam mo.
Paano yan? Ako nakakita niyan, di akin yan ha.
Oh, ayos lang ho.
<laughs>
Basta
<laughs>
Labas sa ilong. <laughs>
Labas sa ilong. <laughs> Hindi ako nakakita eh, di ba?
Ikaw nga nakakita, siya naman yung nagdala sa'yo dito.
Ay, ganun ba?
Ikaw talaga, Lolo Lar.
Eh ako naman na nakakita. Kahit ako nakakita.
Hindi, pabugbugin ka niya mamaya.
<laughs> Hindi.
<laughs>
Mukha naman siya mabait. Naku, dami langgam. <laughs> Kunin mo yung langgam.
Asan?
Kaya na, ang dami. Nilalapit na sa paa ko yung palakol. Ah.
<laughs> Galit na si Kuya.
<laughs>
<laughs>
Sino yung cobra?
Wala. Kaya po.
Ayun yung cobra. Oh. Nanahimik eh. Oh, pupunta na ako dyan.
Ha?
Diyan ako.
Wala.
Eh, basta pumunta dito sa akin. Pag lumabas siya dito.
Baka sarado naman yung butas niya. Butan siya.
Uy.
Ah, hindi. Wala siyang butas dyan. Hindi siya lumabas.
Ah, wala naman siyang buta. Ay, hindi.
Oh, hindi siya
Ha?
Yo, bumabalik.
lumabas eh.
Meron, no, ito.
Ayun siya.
Baka paliko.
Oh, alam lang niya.
Doon siya lumalabas.
Bumalik yung ulo. Ay, ito yung ulo niya. Ayun na.
Oh, sige, sige. Ako na, ako na.
Ano yun?
Piolo, galit sa'yo. Oh, atras ka para makunan ng buo pati si Piolo.
Ano, ang ganda. Maganda, maganda.
Oh. Oh, di ba?
Yun. Nakatosero na.
Ah, di ba? Eh.
Wala, hindi pumunta sa'yo. <laughs>
Pero ako nakakita, nakita ko yung ano niya, nakita ko yung tracks niya. Ako, tinitignan ka na ng may-ari nung Ere ho si brother, kinuha yung alaga niyo dito, hindi man lang nagpaalam. Yung alaga niyo, yung tagakain ng daga dito sa bukid niyo, kinuha niya oh.
Kilala naman yata siya dito.
Marami pa dyan? Marami po kayong nakikita? Sabi niya marami pero umiiling siya. Pauwi ka na ba?
Oo, pauwi na ho.
Pwede kaming sumama. May mga stock ka ba sa bahay?
Meron naman pong ilan doon.
Pwede naming makunan. Tapos interviewin ka naming konti.
Pwede naman po.
Sige.
Yung pala po yung bahay ko.
Saan mo nilalagay yung mga ahas mo?
Tapos dito po.
Ha? Hindi man pala natuloy yun? Marami-rami na yan ah.
Oo.
Mukhang walang dumarating na customer.
Wala sa ngayon po, wala na ngayon eh. Bihira lang.
Ah, bihira lang.
Oo.
Akala ko pirmis na may kukuha.
Wala.
Ibig nyo sabihin, basta i-stock nyo lang dyan, baka sakali.
Oo. Baka sakali.
Pero gaano yung chance na may bibili niyan?
Depende lang po. Eh, minsan napakadalang eh.
Alas swerte. Eh pag halimbawa, wala talagang
Minsan niluluto na lang ho namin. Ganun.
niluluto. <laughs> Bali, pag ibebenta mo yan, paano bentahan yan? 4 piraso, 4 kilo?
Per kilo po ang bentahan ko po niyan eh.
Per
Oo.
bali, magkano karaniwan na bebenta yan?
Minsan nasa ano lang ho eh. 300 o 400 lang ho.
300 o 400 ang kilo.
Oo. Kilo po.
Hindi ba parang napakababa nun kumpara sa peligro na manghuhulihin mo siya, nakakamatay siya. Pag nakagat ka, mamamatay ka. At saka isa pa, bawal manghuli ng ganyan, pwede ka pang makulong.
Oo.
Tapos ganun lang ang halaga.
Eh, wala pong ibang mano eh. Yan lang din yung parang ano din namin.
Eh, sa pagsasaka namin, parang yan din yung sideline po namin.
Sideline.
Oh.
Ibig sabihin, pagka panahon ng sakahan, walang hulihan ng ganito.
Wala po. Oo. Pag wala pang taniman, ganun po.
Gaano ka nakatagal na nanguhuli ng ahas?
Bata pa po ako noon, kasama ko kasi yung tatay ko noon. Talagang trabaho niya na po, matagal niya ng trabaho. Parang nakasanayan ko na rin. Sa hirap ng buhay, ganun.
Ay, yung tatay mo mismo nanguhuli pala ng ahas.
Oo.
Oh.
Eh, kahit delikado man, eh, yun po ang ginagawa niya, eh, siyempre, yun lang ang hanap buhay na alam namin eh.
Nung nanguhuli kayo ng papa mo, at saka ngayong ikaw na mismo yung nanguhuli, mas madali bang manghuli ngayon? Kasi may mga nababasa tayong mga post sa social media na sobrang dami daw yung mga ahas ngayon.
Ay, hindi po. Kasi sa ngayon, pati halos mga magsasaka, kinakain na rin po nila ngayon yung mga cobra. Oo.
Ibig sabihin parang nauubos na.
Nauubos na rin po, paubos na yung mga cobra din.
Kumpara ba noon nung yung papa mo, halimbawa lumabas kayo sa isang araw para manghuli.
Noon po kasi, pag nang lumanghuli kami ng papa ko, minsan nakakasampo, na 20, ganun po. Sa isang araw.
Isang araw? Wow! Eh ngayon,
Sa ngayon po, wala na. Madalang na po kami makahuli. Kung makahuli man kami, medyo yung tatlo, alanganin pa po eh.
ibig sabihin pag nakakuha ka ng tatlong ahas, buenas na yon.
Oo.
Nung nakakahuli kayo ng 10 hanggang 20 ahas, gaano kalawak yung lalakaran nyo para makahanap ng ganong karaming ahas?
Medyo maluwang lang po. Pero hindi siya tulad ngayon na talagang malayong lalakarin mo. Pahirapan po ang paghahanap ngayon eh.
Ah,
Kasi madalang na yung mga ahas ngayon.
Kung tutusin, parang yung halaga ng ahas, parang hindi talaga sulit dun sa peligro na kinakaharap nyo pagka manghuhuli kayo ng ahas. Kagaya niyan, medyo maliit na tao ka, payat. Alam mo ba na pagka nakagat ka ng ahas, baka hindi ka man umabot ng isang oras, mamamatay ka.
Sa hirap kasi ng buhay eh, kailangan din. Kahit delikado man, eh, wala akong ano eh. Ito lang rin ang hanap buhay ko ngayon, ang alam ko lang.
Kahit delikado.
Kahit delikado po eh, kailangan po eh, sa hirap talaga ng buhay.
Gaano katagal mo hinuli yan?
Eh, matagal na rin po yan. Mga mag-isang buwan na po eh.
Wala rin bumibili. Kaya mukhang yung iba, mukhang payat na payat na.
Wala po. Opo.
Eh ba't hindi mo niluluto?
Nagbabaka sakali po kasi na baka may dumating na buyer.
Talaga mas kailangan yung pera.
Opo eh.
Sa bagay, kung tutusin yung halagang 300 to 400, makakabili na yun ng bigas at saka mas masarap na ulam.
Oo.
Puro tinik lang naman ito eh. Kaya huwag niyong pangarapin na kumain ng cobra. Lugi. <laughs> Lugi dun sa peligro kung bibili niyo, lugi dun sa halaga. Kaya hindi natin dapat tinatangkilik yung mga ganitong bentahan. Sorry, Brad. <laughs>
Ang iligal na bentahan ng mga kobra sa underground na merkado, Idagdag pa ang mentalidad ng karamihan na patayin ang bawat makikitang ahas ay patuloy na uubos sa populasyon ng mga ahas at sisira ng kalikasan. Bukod dito, nagagamit at napagsasamantalahan pa ang mga mahihirap nating kababayan ng mangilan-ngilang ganid na negosyante na walang pakundangan sa kapahamakang maaaring sapitin ng ibang tao sa hangaring kumita. Sa isyu ng mga namamatay sa tuklaw ng ahas, hindi pagpatay sa mga ito ang mas mainam na solusyon, kundi edukasyon, kaalaman ng kanilang characteristics, kaalaman kung saan sila namumuhay, at kaalaman sa tungkulin nila sa kalikasan. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod na video.